May sound. Hihi. Antok pa ako. Sino ba yung katok ng katok sa pintuan ko? Istorbo naman eh. Bumaling ako sa kabilang side at natulog ulit. Napabangon ako ng di oras dahil sa tunog ng narinig ko. Parang may nangyari sa labas. Ano na nangyayari ba? Tumayo ako para tingnan kung sino ang kumakatok sa pintuan ko. Nag-stretching pa ako ng kamay ko kasi medyo hindi pa gising ang diwa ko. Papunta ako sa pintuan ko at pagbukas ko ng pintuan ko, wala naman tao ah. Nagtitrip na naman ng mga tao. Hoy, kung nantitrip kayo, huwag sa bagong gising okay, istorbo kayo eh. Galit akong sigaw sa hallway. Papasok na sana ako ng kwarto ko na may naapakan ako ng matigas na bagay. Pagyuko ko, may nakita akong letter. Letter? Kanino kaya galing to? Nang pulutin ko ay agad kong binuksan at pumasok na ako ng kwarto. Habang nag-iinit akong tubig at ng bread talk, binabasa ko ang letter na para sa akin. Dear Maymay, how are you? I hope you are okay. Naalala mo ba ba ako? Ako to si Marco. Namimiss na kita. <laughs> Sana dyan na lang ako mag-aaral. Sana mag-bonding ulit tayo. Nga pala, kapangalan natin yung mga housemates sa PBB. Haha, galing mo. I miss you, Maymay. Love, Marco. Nakakatuwa naman si Marco. Buti naman namimiss na at naalala na niya ako. Musta na kaya siya? Nagtataka ba kayo kung kaano-ano ko si Marco? He was my childhood best friend. Mag-best friend kasi parents namin, kaya pati kami naging mag-best friend natin. Kala ng iba, one of the boys daw ako, man-haters daw. Ganito lang ako, mas komportable akong makipagkaibigan sa mga lalaki kaysa sa mga babae. Kasi deep inside, alam ko na mga plastic lang ang pakikitungo sa akin ng ibang girls. Halata naman eh, lalo na yung si Emily na yun. Naku, mabait pag nakaharap ako. Pero pag nakatalikod na ako, lumalabas na ang sungay.
Kaya simula ng trauma na yun, hindi na ako nakikipagkaibigan sa mga girls. Sa boys na lang, at least mababait sila. Nga pala, muntik ko nang makalimutan na may bago daw akong roommate. Roommate? Yes. Tama kayo ng basa, may roommate na ako dahil ang ate ko ay umalis na dito sa room namin dahil graduate na siya sa kursong medicine at clerkship na siya ngayon, kaya lilipat siya ng ibang tirahan. Habang naghihintay ako sa bagong roommate ko ay nagbabasa muna ako ng Wattpad. Sana lalaki ang roommate ko. Ganda pala ng mga story ni Angel WP. Sana ganito ang mangyayari sa love story ko. Hi! Miss Maymay Sigaro, tawag ng may-ari ng building na ito sa tapat ng room ko. Agad ko naman binuksan ang pintuan. Ate Marian, kayo po pala, ngiting sabi ko sa kanya. Ako nga ito, iha. <laughs> Nga pala, padating na ang bagong roommate mo. Hintayin mo lang ah, sabi niya sa akin. Okay po, ngiti kong sagot sa kanya. After 1 hour, sa wakas dumating na ang new roommate ko. Agad akong pumunta ng pintuan at binuksan yon. I'm so exhausted, R. Sabi ng malambing na boses ng lalaki sabay hinag ako. Eh, siya ba new roommate ko? Lalaki new roommate ko? Wow, katuwa naman. Hi, come in, your bed is over there. What is your name? Ngiti kong bati sa kanya. Oh, thanks. By the way, I used to hug a friend or stranger. Haha. What about that? My name is Edward Bautista, 19 years old, studying at San Beda College. How about you? Ngiting pakilala niya sa akin. My name is Maymay Sigaro, 21 years old, and I'm studying at San Beda College. Pakilala ko sa kanya. That was great. What is your course? Ngiti niyang sabi sa akin. Information Technology. Alanganin ko sabi sa kanya. Diyos ko, kanosebleed naman ng kausap ko. Me too, masayang sabi niya sa akin at niyakap ulit ako. Ang hilig niyang mangyakap ng tao ah. Hahaha. It was my first time na makilala ko siya. Ito ang unang pagkakilala namin at pagkikita namin. We are studying at the same school at nakatira kami sa isang room. Hindi ko akalain na makikilala ko siya dito pa mismo sa lugar na ito.